Mga giniginaw ang mga alaga ko. Mingay. Mga tulog yung iba. Ito naman yung aso ko. Bayo! Tingin nga Bayo ng ano mo, mata mo. Ay, may katarata na si Bayo. Hindi na nakakita. Bulag na siya eh. Ito pa yung iba kong mga alaga. Hoy, Lili! Ba't nandito ka, Lili? Dapat doon ka sa labas. Mikmek! Giniginaw ka, Neng! <laughs> Si Mikmek. Pati yung dalawa magkapatid. Miminglet, si Mingkay. Ito si Mingkay. Lili! Hinahanap niya yung mga anak niya. Yung tatlo, namatay na yun eh. Namatay na yung mga anak mo lahat. Si Dagang wala na rin, tsaka yung kapatid niya. Mga giniginaw. Si Bulag, nag-iisa lang dito sa gaan niya. Ito ba si Lali? Uy, ang ganda ng higaan mo, Lali, dyan ha. Solo mo. Loli, buntis si Loli. Ang laki ng dede, oh. Oh, nangangalmot pa, oh. Salbahe ito, eh. Namuntis na yan.